Bagyo, pero namimitas. Pitas po tayo.
So ayun nga mga tropa, ngayong araw nga at may bagyo mga kakosa, pero pipitas pa din tayo ng kalamansi mga kakosa. At nakita ko nga dito mga tropa sila Kuya Wale. Nagtitinor nga pala sila dyan mga tropa ng bagong ani nilang mga sita. Napakadami nga pala niyan mga tropa. Sa mga gusto nga palang bumili, pumunta lang kayo dito sa pabahay. Mura lang daw yan mga kakosa. Dito nga lang din pala nila yan mga tropa, pinitas sa harap lang din ng bahay nila. Sobrang daming tanim. <laughs> Tapos ayun nga mga tropa, lilipad na nga tayo mga kakosa sa pupuntahan natin at mamimitas tayo kahit may bagyo. Kailangan din kasi natin mga tropang kumayod.
Boy! Kaya sila ano?
Sinasamantala din kasi natin mga tropa na walang pasok ngayon mga kakosa habang di pa kami regular class. Pag regular class na kasi kami mga tropa sa school, 6 na araw na ipasok namin, Lunes hanggang Sabado. 3 araw kami mga tropa sa exact, tsaka 3 araw kami mga tropa sa OJT namin. Kaya hanggang wala pang ganon mga tropa, kailangan muna nating magsikap dahil pag may pasok ng ganon, di na tayo makakapagtrabaho, panay aral na lang, wala nang pera. Palabas na lang ng palabas mga kakosa, yung pera natin wala nang pumapasok, kaya kailangan natin mag-ipon ngayon. At ayun nga mga tropa, umaga pa lang umulan na nga dyan mga kakosa, pero okay lang yan kesa mainit. Meron naman tayong lalagyan mga kakosa ng cellphone natin para hindi mabasa. Malayo nga din pala mga tropa yung pipistasan natin. Doon pa nga yan mga kakosa sa dulo. Sobrang laking kalamansian din kasi neto. Kay matoring nga pala to mga kakosa.
Yan, may bagyo daw. May bagyo pero kumakayod pa din tayo. Wala nang bagyo-bagyo, kayod lang ng kayod.
At yung nagsimula na nga kami dito mga tropang pumitas, bumalik ng ulan dito at lumalakas nga mga kakosa.
Bagyo pero namimitas. Pitas po tayo.
Tsaka isa namatay.
Habang umuulan.
Babae, walong lalaki naman.
Pitas po tayo ng mga kalamansi.
Puro bulik. Ayun, nakatali.
Kahit may bagyo. Ay sila wey oh. Eh, reels.
Tapos ayun nga, pamaya-maya nga mga tropa, magsasali na nga tayo dito mga kakosa. Napakalayong lakarin na naman mga tropa, dun pa sa kabilang dulo. Dun pa mga tropa sa mangga na yon, dun pa kami nagsasalin. At ayun nga mga tropa, yan yung unang sali natin dyan at nininipasan nga lang namin latag dyan para biglang mabilis matuyo yung kalamansi. Tapos kukuha nga lang kaming tubig dito mga tropa. Nakita ko nga dito yung mga kalamansi nila Kuya Eric, sobrang dami. Sobrang kapal nga mga kakosa ng bunga. Ganito sana mga tropa yung pipitasin mo, talagang saglit ka lang makakapuno. Pero bawal pang pitasin yan mga tropa, pinapalaki pa kasi yan mga kakosa, sinlaki ng pakwan. Para saglit lang mga tropa, puno agad yung dilintar natin.
Pero lahat bunga yan, oh. Nagkakagulo bunga. Yan. Yan, oh. Ayan na sila Ibo. Sila.
Tapos kumuha nga lang kami dyan mga tropa ng tubig dito at yan nga iinumin natin tubig at sinasalola pa nga dito ni Kosang Ibo ang iinumin natin. Pero pinalitan namin yan mga tropa. Sobrang lakas nga pala niyan mga tropa, tulo ng patubig. Kaya si We dito minsan lang nakakita ng tubig, ayun naligo. Sobrang lamig din kasi mga tropa ng tubig na yan at sobrang lakas din mga kakosa. At ayun nga mga tropa, bumalik na nga lang kami dito mga kakosa pagkakuha namin ng tubig.
Beg.
Bawal nga pala maarte dito mga tropa pag nasa pitasan ka at nasa kalamansian ka.
At
Ayan nga pala si Kuya Achu, sobra ng pogi. Siyempre mga tropa, lulusong na nga din tayo dito mga kakosa at iiwan ko na lang yung cellphone ko. Tas ayun nga mga tropa, sinali na nga namin ulit mga kakosa.
Sa.
Kinalat nga lang namin dito yan mga tropa ng maayos.
Tapos.
Kakain na nga kami dito mga tropa ng tanghalian.
Ay aso yun. Kain ng aso.
Tapos pagkayari nga namin ditong kumain mga kakosa, iiwan ko na nga lang yung cellphone dito mga tropa kasi di din naman makapag-video ng maayos at malabo din.
At.
Pipitas na nga lang tayo mga kakosa, babalikan ko na lang kayo pag matatapos na kami. Tapos pamaya-maya nga, yun nga mga tropa, sinali na nga namin dito mga kakosa yung mga napitas namin. Tapos andun pa nga mga tropa yung iba para matuyo nga pala yung kalamansi ng maayos at hindi nga pala masunog. Tapos tamang tutos nga lang pala ako dito mga tropa ng mga red bag.
Habang.
Habang nagtututos nga pala tayo, magsha-shoutout muna tayo mga kakosa.
Sa.
Shoutout nga pala kay Jo Marie Bautista.
Ta.
Shoutout nga din pala kay Javier D. Ramos. Tropa, pa-shoutout naman sa next post mo. Perfect Rogeline. Salamat tropa.
And yo.
Shoutout sa'yo. Syempre mga kakosa, nagmerienda na nga kami dito mga kakosa dahil patapos na nga din mga tropa yung pitasan natin. At magpapahinga na nga tayo mga kakosa at uuwi na tayo ng bahay.
Ayan, oh.
At hanggang dito na nga lang mga tropa. Maraming maraming salamat nga pala mga tropa sa panonood. Syempre, bago yan. Ang haba, ka muna. Bye-bye. Rar.